Panoorin nyo to mga paps. Nanakaw siya ng bigas. Yan. Oh, nahulog ka. Buti nga sa'yo. Spider-Man ka pa ah. Yan, sakit nun. Nauna yung siko niya. Ko. Yan kasi. Di kayo mapakali ah. Malikot ang kamay nyo ah. Pa-spy Spider-Man ka pa ah. Yan. Di niya na nakayang buhatin yung bigas. Sakit na yung siko. Ay nako. Ayaw kasi lumaban ng parehas eh. Yan. Sige Paps, puntahan nyo. Tingnan nyo yung siko. Baka nakomang na. Yung tsinelas na iwan oh. Ano naman. Wala kayong kadala-dala ah. Nakaw pa more. Yan. Sige.